Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. Kumusta po kayo? At ito pong video na ito ay munti lamang. At ito po ay tungkol sa bato na tinatawag na lapis lazuli or lapis lazuli. Ito po ay asul.
Yeah, I do
Kaya po ang itsura niya ay ganito ay kasi ito ay piraso, tipak ng bato na yan at hindi po ito yung tumble. So, kasi gusto ko po minsan yung ano, yung uh, ano siya, yung press, yung raw para maano yung energy na. So po ito po ay nagko-contain ng ano, ayan po may iron siya. Ayan, kita nyo, blue. So, ano po siya?
This is an insurance firm.
Hmm.
Show here.
So, anyway po, ang lapis lazuli po ay ito yung tinatawag na bato na nag-connect sa yun, itong tinatawag na universal stone. At ito po yung nag, uh, ano, nag, uh, ang bato po na ito ay maganda para kung mag, ano ka ng, mag-uncover ka ng access mo sa iyong ano, uh, sarili, ng kagandahan ng iyong sarili at sa divine nature po natin. So maganda po ito, madali, madaling mag, ano, tulong ito. Nag, nag-ano po ito, nakakatulong din ito sa pag-activate ng ating psychic ability. Tapos yung mga intuition natin, napapalakas po nito or nag-ina-activate niya. At madali po itong pag ginamit po natin, madali itong magkonekta sa ating mga spiritual na guide po natin. Ano? Nakikita rin, nakakatulong din po ito. Yun, yun nga po, tulong uh, tungkol sa ano, sa psychic. So nakakatulong ito sa ano, yung nakiki premonition, ano po? So um, kung meron ka po nitong daladala, ang ano mo po, ang uh, kalaban mo o yung taong kaharap mo ay lagi po siyang magsasabi ng totoo. Hindi po hindi siya po makakapag ano, makakapagsinungaling sa iyo. So ito po ay ano, nagdadala ng katotohanan kasi ito po ay napaka-sacred po na bato. Kahit po sa ano, sa Egypt, gamit ito ng unang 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 panahon pa. Mga Kristiyano, gamit po ito, at ito po ay gamit kahit ano, nababanggit din po ito sa Biblia.
So isa ito sa mga bato na nabanggit sa Biblia. Kaya maganda po ito na protection, nagdadala ng protection, connection sa ano sa divine. At uh, napakaganda po nito na talagang daladala natin. Sa kaya kung meron po kayo nito, ingatan po ninyo at inyong alagaan kasi ito ay napakagandang bato, lalong-lalo na po kung tayo ay nagbabiyahe. Kasi ito ay kung sino man tao na nakaka, makakakilala mo, malalaman mo kung sila ay masama o magdadala ng kasamaan sa iyo or sila ay magdadala ng kabutihan sa iyo. So anyway po, ito lamang ang maikling ano ko video para dito sa bato na ito at uh, sana happy hunting po ng mga ano, mga um, lucky charm or uh, anting-anting at agimat. Bye for now.